Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Ngayong araw mga kwatsero, ako ang tatao sa farm. Aalis kasi ang kuya ko. Tara, samahan niyo ako. Good morning! So naglalakad ako papunta doon sa aming farm. Yan yung dadaanan ko, yung sapa. Tuloy-tuloy yung tubig na ito mga kwatsero. Walang tigil. At naabutan ko nga silang nakapastol dito at nakatali sa mga puno ng ipil-ipil. Kaya agad ko silang pinuntahan at pinakawalan. Ano? Kaawa naman kayo, inabutan na kayo ng sikat ng araw. Buti na lang sakto yung pagdating ko kasi nagbuhol-buhol na yung tali nila. Pagod ako. Hiningal ako mga kwatsero kasi medyo burol ito. At habang andito ako sa taas, ayun nga pala yung bahay kubo namin. At habang pinagmamasdan ko ang kapaligiran, napaisip ako, ang simple lang naman pala ng buhay. Hindi naman natin kailangan gawing komplikado. Ang makakain ng tatlong beses sa isang araw sa presyong sixty-four pesos. <laughs> Pero bitaw, gikapoy jud ko. Mao lagi ni, gipaskwelag tarong, wa gitarong. Ang realization ko dito, simple lang. If we make wrong choices in life, then that's it. We should face our consequences and take accountabilities for having poor decisions in life. Tormento man gali te, no? Bisya kabrito na monte, kitan English-English ya man kita. <laughs> Ay gana pa na buratsyon. Hindi ba? Hasta donde ya? <laughs> Ampara ko na aton. Na. De alya-alya man gat este. <laughs> Pero seryoso mga kwatsero, hindi biro ang buhay sa bukid. Kailangan maging madiskarte at maraming sources of livelihood dahil ang presyo ng farm products and services ay fluctuating o paiba-iba. Hay nako, iba talaga ang nagagawa pag nagpapastol ng kambing sa kabundukan. Maraming oras para magmuni-muni. O siya, hanggang dito na lang. Love, love!